Magandang araw, mga kaibigan. Medyo malungkot, nakakadismayang balita na naman ang ating pag-usapan. Ang ating bansang Pilipinas, eh, sikat na sikat na naman sa buong mundo. Okay lang kung sikat dahil sa magandang pangyayari sa bansa, but sumisikat tayo dahil sa kapalpakan. Dito po sa Philippine Star na balita, ang Pilipinas was rated by an international body. We are among the top 10 worst countries in the world. Pinaka worst, top 10. Bakit? Ito, Philippines is still among the worst countries for workers. Yan po. Mga manggagawa. Kawawa ang mga laborers dati dito sa ating bansa dahil sa magandang pamumuno ng ating administrasyon ngayon. Okay. So, ang international body, ang International Trade Union Confederation, Global Rights Index for 2024. It's a report by this International Trade Union Confederation, Comprehensive Review of Workers' Rights. It ranked 151 countries based on 97 indicators derived from the International Labor Organization Conventions and Jurisprudence. So, parang rating ba? 151 countries ang in-evaluate ng International Trade Union Confederation. Ang masakit, ang Pilipinas, according to this report, kasama tayo sa top 10 countries na ang mga manggagawa natin ay kawawa. So, yun ba ang kinakanta ngayon sa ano na panahon na ng pagbabago? Okay lang sana kung pagbabago tungo sa kabutihan. Ito, nakakahiya. Top 10 countries sa buong mundo when it comes to taking care of the welfare of workers. Okay. So, ang report na ito, binigyan niya ng grado ang mga 151 countries. 1, very excellent. Yun ang mga, kailangan yung 5 plus, pangit. So, ang rating ng Pilipinas sa report na ito ng International Trade Union Confederation, 5 plus.
So mamaya babanggitin ko ano yung mga other nine countries na worst countries. Okay, so anong sinabi dito? In the case of the Philippines, the report said that workers in unions and unions remained at the mercy of violence of the government. Okay? Isinite dito sa report ang killing ng two prominent trade union leaders last year. Ha, Marcos administration na. So, ang una, noong April 24, 2023 sa Bacolod City, iyong pagpaslang kay Alex Dolorosa. And then, sumunod, yung pagpaslang kay Jude Thaddeus Fernandez, isang labor organizer na napaslang naman ng mga kapulisan sa Binangonan, Rizal noong September 29, 2023. Oh, bago lang, last year lang. <clears throat> So, parang nilalabas ng report na ito na kinakawawa nyo ang mga workers nyo dyan sa Pilipinas. Bakit? Bawal na bang mag collective, ano, yung mag union? Kasi itong mga napapaslang, eh mga labor leaders. So lumalabas na walang karapatan ang mga workers sa Pilipinas. Yun ang ibig sabihin ng report na ito. Okay. The government, sabi ng report, panahon ng pagbabago. Okay, makinig kayo sa report ng labor body na ito, International Labor Trade Conference. The government fostered a climate of fear and persecution, silencing the collective voice of workers. Workers across many sectors still face significant obstacles when attempting to form trade unions, sabi ng report. Ano pa? Workers are the beating heart of democracy, and the right to be heard is crucial to the health and sustainability of democratic system. So in short, binabatikos yung parang style martial law. Oh. Hindi lang workers, pati na rin ang freedom of the press. Ginogorgor. <laughs> Ginogorgor ang mga boses na nagkri-criticize sa administrasyong ito. Related yan eh. So yung mga workers, they want to fight for their rights. Eh, anong ano, pinapaboran ng administrasyon? Yung management.
Kaya ito, ang mga trade union, pinipersecute. Yun ang mensahe ng International Trade Union Conference report na ito. So, mayroon ding, I think early this year, report din ng tungkol sa press freedom. Napakababa rin ang rating ng ating bansa when it comes to press freedom. Sinisikil din ang kalayaan sa pamamahayag. Yan po ang tatak ng administrasyong ito na isinisigaw, panahon na ng pagbabago. Wala, kinakanta pa. Na may nabasa akong commentary ni Professor Ronald Llamas. Nakakahiya daw sa Pangulo, sabi niya, nung June 12 Independence Day. Tinugtog ang Bagong Pilipinas Hymn. Nako, ang Pangulo, yan, kikita, kinakanta niya. Kaya lang ang mga nag-attend na government workers, nakatulala. What does it mean? <laughs> Kahit ipinipilit na sa mga workers na kantahin niyo ito. Oh, umaalma ang mga government workers, nakaganon lang daw. Sabi ni Professor, ako hindi ko pa napanood yung video footage ng Independence Day celebration. Kaya lang sabi ng very credible na political analyst, nakakahiya daw para sa Pangulo yung ipinipilit niya yung Bagong Pilipinas Hymn na kantahin ng mga government employees na nakatulala lang, napabayaan lang, ang presidente lang ang kumakanta. Siya lang ang may gusto. O, panahon ng pagbabago, sabi niya, kailang kitang-kita naman, mga workers, kitang-kita na iba ang pagbabago, hindi yung pagbabago pataas, yung bayan babangon muli, kundi ang pagbabago ay pababa. O, ito yung pagbabago. Sabi ng report, for two consecutive years, 2023, 2024, 2022 and 2023, ang Pilipinas kasama sa top 10 worst countries in the world when it comes to protection of rights ng mga manggagawa. Okay, so ito yung mga ibang countries na top 10 worst countries. Pilipinas, number 1, ano? Pilipinas, Bangladesh, Belarus, Ecuador, Egypt, Eswatini, Guatemala, Myanmar, Tunisia, and Turkey. So tinignan ko sa Asia, tatlo ang napasama. Philippines, Myanmar, and Bangladesh. <laughs> Grabe. So, okay ba? Bagong Pilipinas. Nako. Ano pa yung na-vlog ko kahapon, yung sa India. Laman tayo, headlines, balita ng India. Pinabalita doon na the government of Bongbong Marcos has failed to arrest inflation. Bumababa na ang kanyang rating. Napakalaki ang pagbagsak ng rating niya sa Mindanao, halos 20%. So, challenge for the presidency is dapat ayusin ang kanyang local programs para yung mga taong bayan ma-stop na ang kanilang ano, yung hinaing. Kasi bumababa na talaga, pabulusok na ang rating ng Pangulo. So, sana mahinto na ito. Mga kahihiyan na inabot ng Pilipinas dahil sa pamamahala ng administrasyong ito.